Eh ano ba, batayan ko? Biblia! Huwag kang gagawa! Paggawa pa lang, bawal na! Ano ba ibig sabihin ng huwag?
Kalma lang, pastor. Ma-high blood ka. Ano yung sinabi mo? Paggawa pa lang, bawal na. Eh bakit gumawa ang Diyos? Sabi niya sa Genesis chapter one verse twenty-six, likhain natin ang tao ayon sa ating kawangis. At nakasaad pa sa Exodus chapter twenty-five verse ten hanggang nineteen, gumawa kayo ng isang tipan, lagyan ninyo ng cherubim. Inutos ng Diyos ang paggawa. Ngayon, ikaw, pastor, sinasabi mong huwag gumawa. Sino ba ang mali? Ang Diyos or ikaw, pastor? Or sino ba ang tama? Ikaw, pastor, o ang Diyos? Pangatlong tanong, saan ako maniniwala? Sa'yo, pastor, na nagbawal gumawa? Or sa Diyos na siya mismong gumawa ng larawan? <laughs> Ano ba talaga ang mali dito, mga kapatid, for clarification? Context lang po. Out of context palagi ang taga-ibang sekta. Kapag bawal, kapag huwag-huwag na talaga. Pero lingid sa kanilang kaalaman, tayong mga Katoliko na nagpalalim sa katuruan, lalong-lalo na tungkol sa larawan, alam natin na mayroong pinagbawal at mayroong ipinahintulot. Ang mga pastor kasi, nakafocus lang sa pinagbawal dahil ang kanilang purpose, lasunin ang isipan ng mga Katoliko upang pangdagdag miyembro nila. Sa katunayan, may purpose bakit ang Diyos mismo gumawa at ang Diyos mismo ang nag-utos gagawa ng larawan. Kaya, mga kapatid, huwag na tayong magtamad-tamaran pa. Magsipag na tayong magbasa sa Biblia. Doon tayo magtanong sa pari at tulad naming marunong magdepensa sa lahat ng katuruan sa simbahang Katoliko. Huwag kayong magtanong sa mga pastors dahil ilalayo kayo sa katotohanan, gawin kayong pangdagdag miyembro nila. Kaya mag-ingat. Kayo na ang magdesisyon sa inyong pananampalataya.